Hindi ko alam kung saan nga ba ako magsisimula. Kung sa dulo ba o sa umpisa. Hindi ko alam kung itutuloy ko pa ba o bibitawan na lang kita. Hindi ko alam kung ilalaban pa ba kita o susuko na lang. Bakit ang gulo? Litong-lito ako ngayon. Ginawa ko naman lahat ng makakaya ko. Ginawa ko naman lahat ng gusto mo. Pero bakit? Bakit ganito? Bakit hindi ko pa rin siya mapalitan dyan sa puso mo? Ako nga ang kasama mo pero siya pa rin ang iniisip mo. Ako nga ang kausap mo, pero siya pa rin ang bukang bibig mo. At ako nga ang nasa tabi mo, pero presensya niya pa rin ang hinahanap-hanap mo. Alam ko at ramdam ko. Pero sabi ko sa sarili ko, magpapakatatag ako at hindi ako magpapapekto sa lahat ng ito. Pero mahal, ang sakit mo mahalin.